Guys, it's me again. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. Kakamustahin natin guys yung ating sisiw na si White Hatch at nagpisa siya ng 6 at 5 days na naman ngayon kanilang araw. Ang aking White Hatch, 5 days. Kita nyo naman guys, oh. Healthy at tumutuka sila, masigla. Ayan. At tinimplahan ko na yan guys ng Pyrastat. 3 days ang painom nila. Nag-start ako ngayon. Kaya bukas at saka mamaya, timplahan ko yan Pyrastat. Ayan. Kung hindi namin yan binawasan, hindi sana yan 6. At maganda din yan ang aking inahin na magpisa. Talagang sulit. At walang ano yan. Talagang ubos niya talagang pisa. Ayan o. Gala lang yan guys ang aking inahin. At maganda din yan, gala din yan. Ang ating hindi sisiw, ang ating inahin. At meron din ako nakataling ano, na tandang. Ayan yung ano niya, yung resulta, ang kanyang pag ano, pangitlog. Magandang magbigay yan ng ano, ng tandang. Ano, umiinom sila. 5 days yan. Nagpisa yan guys ng ano, August 25. Kaya may isang buwan yan sa 25. Magaling kumain, oh. Kaya guys, ano lang, i-subscribe nyo lang at mag-comment sa aking YouTube channel para may ano ko kayo kung anong yung ano nyo, ang i-comment nyo kung anong nilalagay ko dyan sa ano, sa aking sisiw. At bayuan lang yan ang nilagay ko dyan ng patuka hanggang sa paglaki. Bayo 1, Bayo 2, Bayo 3. Ayan. And subscribe and like para sa notification bell para lagi kayong update sa aking video. Kaya guys, BossMarkie, mag-comment lang kayo sa comment section para isabi ko sa inyo kung anong, kaya kung anong nalalaman ko sa aking mga alagang manok, kung anong pwede nyong i-comment dyan na gamot o vitamins. Kaya ang nilalagay ko lang yan guys, Pyrastat. Nung simula nung pisa niya, pinainom namin ng paminta, tapos asukal, pagkatapos patuka na bayuan. Ngayon naman, Perastat. Tapos, ang nilalagay ko dyan, Metmin Pro na vitamins. Kaya guys, hanggang dito na lang. Update-update ko na lang kayo sa aking white hats. Kaya bye-bye!
Maybach music.
Can anybody out there hear me? Hear me? 'Cause I just wanna.